Oh my God! Umasenso na kaya si Ced dito sa Malta? There's only one way to find out. And here is the truth and nothing but the truth! So help me God gave me you.
Nay, pwede bang si tatay ang maghatid sa akin sa altar?
Kapag nandun kayo ni tatay sa araw ng kasal ko, yun po ang pinakamasayang araw ng buhay ko.
He's a liar. I'm sure hindi mo to bahay.
Nabili ko yan, no? Ay, sir! Madam!
He's lazy.
You still love him!
I don't love him anymore. Ako, in love sa kanya? No. Ayokong makulong si Essie sa kasal na hindi siya handa. Tulungan mo naman ako na mapostpone na lang yung kasal. Sige na.
Oh, yes.
Tito, Joey po.
Ay, Joey! Ay, Joey, ha? Huh.
From the director of I'm Drunk, I Love You, JP Habac.
Sabi nga nila, marry your best friend. Nangyari.
Susubok ako. Chuchu-chuchu.
From producer Antoinette Jadaone of Hit Romantic Movies.
Hindi man ako naging mabuting asawa sa'yo. Gusto kong gawin ang lahat para maging mabuting ama sa anak natin.
Pakiramdam ko, ang dami kong pagkukulang.
Tuloy pa rin ang awit ng
This Valentine's, may mga magbabalik na feelings and lovers.
Kahit anong ganda ng past, dapat mag-move on.
Juan Karlos, Loisa Andalio, and your OG rom-com royalty, Jolina Magdangal and Marvin Agustin.
Iba ang mabuting mag-asawa sa mabuting magulang.
Puso mo, handa na akong hamunin ang
Ex Ex Lovers, a film by JP Habac. Kita Kits this February 12, 2025.
My loves, ang ganda-ganda mo.
Ayaw!
Ganda-ganda! Pag naka-filter. <laughs>